Ang babaeng nagsabing vegetarian siya, agad na binigyan ng mayamang lalaki ng $10,000. At sinabi sa kanya na kakain lang siya ng isang kagat ng steak, makakakuha siya ng $10,000 cash araw-araw. Nung una ayaw ng babae, pero nakita niya ang pera na nasa harapan niya. Pagkatapos mag-isip, kumain din siya. Sa isang kisap mata, naubos na ang steak. Nang makita ito ng mayamang tao, tinupad niya ang pangako. Agad na nagutos na ibigay ang 10,000 United States dollars sa babae. Ngunit sa puntong ito, biglang napansin ng mayaman. Lahat ay umiinom ng alak, maliban sa matandang lalaki sa tabi na umiinom ng tubig. Pagkatapos itanong kung bakit, nalaman niya, nangyari pala na ang matandang lalaki noon ay isang matinding lasenggo. Ngunit 16 na taon na ang nakalipas. Dahil sa aksidenteng dulot ng paglalasing, namatay ang kanyang asawa, kaya't nagpasya ang matandang lalaki na tumigil sa pag-inom. At 16 na taon na siyang hindi umiinom. Ngunit hindi inaasahan na ang mayamang tao, matapos marinig ang kwento ng matanda, hindi lamang nakiramay, at maglalabas pa ng 10,000 United States dollars na cash. Kapag inubos mo lang ang baso ng pulang alak na ito, mangyayari agad na magiging iyo ang 10,000 United States dollars na ito. Ngumiti ang matandang lalaki nang marinig iyon. Sabi niya, 16 na taon na siyang hindi umiinom ng alak, tapos bibigyan siya ng 1,000 United States dollars para magbago. Pero hindi pa siya nakapagsalita. Hinugot ng negosyante at nagdagdag pa ng 40,000 United States dollars. Kailangan lang niyang inumin ang whiskey na ito sa harap. Agad siyang makakakuha ng 50,000 United States dollars. Pagkarinig nito, ang matandang lasing ay tumigil sandali, ngunit hindi nakayanan at ininom ang whiskey ng mabilis. Hindi dahil sa 50,000 United States dollars, kundi dahil hindi niya maintindihan kung bakit bigla siyang nakakaramdam ng kakaiba. Sa ganitong paraan, nakuha ng matanda ang 50,000 United States dollars na cash na nais niya. Pagkatapos ng dalawang maliit na bagay, tumayo ang mayamang tao. Sinabi ni Bao Quan na linisin ang pagkain at ipaliwanag ang layunin ng kanilang pag-anyaya. Sabi niya ang laro kanina ay pambungad lamang. Ang tunay na layunin ay nasa likod pa. Alam niya na ang mga nakaupo sa hapagkubo ay mga nasa mababang antas ng lipunan. Tiyak maraming bagay sa buhay na hindi nila matanggap, at inimbitahan sila ng mayaman upang ayusin ang problemang ito. Basta't sumali ang lahat sa isang laro, ginagarantiya niya na walang uuwi na walang dala. Ang panghuling mananalo ay makakatanggap pa nga ng $20,000. At ang mga patakaran ay napakasimple. Tapos ay nagbigay ang mayamang lalaki ng isang halimbawa, ang lalaking may necktie, pipiliin niya halikan ng babaeng nasa tabi, sa gilid, o kaya ang lalaking nasa harapan. Sarili niyang kinukuryente ang babae. Napakaganda. Nang marinig ang halimbawa ni Fu Hao, hindi napigilan ng lahat ang pagtawa. Ang simpleng larong ito ay ano pa nga bang pag-unlad. Pero ngayon, idinidiin ulit ni Fu Hao ang isang mahalagang alituntunin. Ito ay ang oras ng pag-iisip sa laro ay 15 segundo lamang. Kung lalagpas sa oras at hindi makapagbigay ng desisyon, ito ay maituturing na pagkatalo. Kakailanganin nating harapin ang kaukulang parusa. At mula nang sumali sa laro, hindi pinapayagan ang pagsuko sa kalagitnaan. Kung hindi, magiging malubha ang mga kahihinatnan kung mayroong sino mang ayaw sumali sa larong ito. Ngayon, Maaari na kayong umalis. Ang sasakyan ko sa labas ay ihahatid kayo pauwi. Pagkatapos makita na walang gustong umalis, ipinahayag ni Fu Hao na opisyal nang nagsimula ang laro. Pagkatapos nito, isang tagapangalaga ang nagdala ng isang kagamitan na tinatakpan ng itim na tela. Ngunit nang binuksan ito, lahat ay nagulat nang matuklasan na ito ay isang dekuryenteng aparato. Tiyak na hindi kasing dali ng inaakala ng lahat ang laro. At nang makita ang sitwasyon, tumayo agad ang matanda. Nais niyang kunin ang 50,000 na pera upang umalis na sa kompetisyon ngayon din. Ngunit pinansin niya ang sinabi ni Fu Hao. Kapag nagsimula na ang laro, hindi na pwedeng umatras. Lahat ay labis na natakot, hindi inakala na sa loob lamang ng ilang minuto ay may mawawala ng buhay. Tila seryoso si Fu Hao sa paglalaro ng laro, sa ilalim ng pagbabanta ng baril mula sa butler at mga gwardya. Wala nang magawa ang lahat kundi sumunod at umupo sa kani-kanilang pwesto. At nang utusan ni Fu Hao na simulan ang laro, agad na itinulak ng tagapaglingkod ang kagamitan sa harap ng lalaking may kulot na buhok. Pagkatapos, isinusuwong ang dekuryenteng kagamitan sa ulo niya. Kaya, ganun, kulot na buhok, piliin mo. Sariling kuryente ba o iyon, kuryente ng babae sa tapat? Ang asul na pindutan ay kuryente ng sarili. Ang pula na pindutan ay kuryente ng babae. Nalaman na isang laro ng pagpili ito. Nang magsimula ang countdown ni Fu Hao, agad nag-alinlangan ang buhok kulot, ngunit nang makita niyang malapit na ang 15 segundong matapos. Sa huli, pinili pa rin ng buhok kulot ang kuryente ng sarili. Pinoprotektahan ang mahina at marupok na babae sa harapan. Naghihintay hanggang sa matapos ang pag-electroshock sa babaeng may kulot na buhok. Isinuot ulit ng Katie wala ang ibang aparato sa ulo ng susunod na tao. Isa-isa silang napilitang sumali sa laro. Hindi inaasahan na ang babae ay ganoon kadesidido. Agad na pinili na protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pag-electroshock sa iba. At ang matanda ay namatay dahil doon. Nasa kanya na ang pagkakataong magdesisyon. Sa isang sitwasyong walang pagpipilian, wala siyang magawa kundi i-shock ang lalaking katabi niya. Kung hindi, hindi niya kakayanin ang katawan niyang ito. Ganoon na nga, matapos ang isang round, dumating na ang pagkakataon ni KZ. At nang ang lalaking katabi niyang na-shock ay nagdesisyon. Nagdesisyon siyang i-shock na lamang ang kanyang sarili. Kahit na nailigtas niya ang mahina niyang kasama. Na-sweep naman siya at namatay dahil sa dalawang beses na pagkabigla ng kuryente. Mabilis na natapos ang unang round. Si KZ naman ang susunod na pumili. Napakaseryoso niya, dahil ang lalaking kulot ang buhok sa tabi niya ay na-elektris na rin. Kaya naman kahit paulit-ulit na siyang pinag-isipan, pinili pa rin niyang magpa-elektris sa sarili. Nakakaiyak ang pag-aalalang ito para sa lalaking nagtiis para sa kanya kanina. At nang matanggal na ang aparato sa ulo ni KZ, opisyal nang natapos ang unang round. Nakahinga ng maluwag ang lahat. Ngunit walang nakakaalam na may mas malulupit pang naghihintay sa kanila. Agad-agad, bumalik ang matandang lalaki sa silid.
At nangangahulugan din ito na opisyal nang nagsimula ang ikalawang round. Sa harap ng babae ay isang matalim na kahoy at isang piraso ng kahoy na malaki. At kailangan niyang pumili sa loob ng 15 segundo. Gamitin ang pamalo upang tusukin ang hita ng lalaking kulot ang buhok sa kanan. O gamitin ito upang hampasin ang likod ng lalaking may suot na kurbata ng tatlong beses. Ngunit dahil sa laki ng ugat sa kanyang mga binti, kung hindi maingat sa pagtusok, maaari siyang magdulot ng kamatayan. Walang magawa, ang babae ay walang magawa kundi itaas siya. Ang tatlong babaeng ito ay tumulong pababa. Ang likod ng lalaking may suot na kurbata ay puno ng dugo, ngunit naramdaman ng lalaki na hindi pa sapat ang kasiyahan. Kaya inutusan niyang itabi ang mga benda at patuloy na magsalita sa harap ng isa pang lalaki. At kailangang pumili sa loob ng 15 segundo. Gagamitin ba ang pang-ukit sa hita ng babaeng katabi? O gagamitin siya para hampasin ang likod ng lalaking may suot na kurbata ng tatlong beses? Agad na naguluhan ang lalaki. Hindi ba't dapat ibang tao ang manghampas? Bakit ang lalaking nakatali ang kurbata pa rin? Hindi ba't parang pinapalakas ang nang-aapi? Kasi siya'y labis na nasasaktan para sa lalaking nakatali ang kurbata sa tabi. Ngunit walang magawa dahil siya ang nagtakda ng laro, kaya't ang lalaki nagpatuloy sa pagkatalo sa kanya. Paangat. Muli siyang tinamaan ng tatlong babae. Ang lalaking may suot na kurbata ay muntik nang makatagpo ng mga ninuno, at nang makita niyang siya na ang susunod na maglalaro, akala niya sa pagkakataong ito ay papalitan na siya ng ibang maglalaro, ngunit hindi niya inasahan na ang susunod na sinabi ng matandang lalaki ay ikakalito niyang lubos. Pumili ka. Patyusan ang hita ng katabi mo. O kaya, para sa aking kwanra. Palo ng tatlong beses sa likod ng aso. Ang lalaking may suot na kurbata ay ganap na nawalan ng pag-asa. Mukhang gusto ni Fu Hao na patagilid siya ngayon. Pero kung hindi mag-iingat sa pagtusok, baka patayin niya ang taong katabi. Pagkatapos mag-isip ng mabuti, pinili niyang siya na lang ang tatanggap ng palo. Matapos makatanggap ng tatlong palo, sa wakas, nakawala na rin ang lalaking may necktie sa isang pagsubok. Mabilis na, ang mga kagamitan sa laro ay inilagay na sa harap ng ibang tao, at ang laro ay nananatiling pareho. Suntok gamit ang langaw sa matandang babae sa tabi, o kaya'y suntok sa likod ng lalaking may necktie ng tatlong beses. Ngayon, si Zoryo ay tuluyan ng nalilito. Isang gilid ay ang lalaking may suot na kurbata na nawalan ng malay. Sa kabilang gilid ay ang matandang babae na 70 taong gulang. Pagkatapos magduda ng matagal, itinaas niya ang sapatos at tinadyakan ito. Sa kabutihang palad, ang matandang babae ay paralitiko sa dalawang paa at walang pakiramdam. Nakita ito ni Zoryo at dali-daling inalis ang kanyang sinturon upang tumulong na pigilan ang pagdudugo, at kaagad pagkatapos, nasa pagkakataon na ang matandang babae ang pipili. Ang determinasyon ng matandang babae ay nagpakilabot sa lahat, at pagkatapos, Ang laro ay dumating sa pagkakataon ng babae sa sulok ng pader. Maaari niyang piliing saksakin ang sinuman sa lahat ng naruroon. Pagkarinig sa pagkakataong ito, ang babae ay sumulyap sa matandang babae sa tabi niya. Ngunit pagkatapos ay kinuha niya ang sapatos na pangkik at tumayo, pumunta sa likuran ng ibang babae bukod sa kanya. Hindi inaasahan na ang kanyang pagpili ay lalampas sa inaasahan ng lahat, at sa sandaling ito, biglang bumagsak sa lupa ang lalaking may necktie. Lumapit ang katiwala para tingnan, at nalaman na ang lalaking may necktie ay matagal nang wala ng buhay. At ang mas nakakagulat pa, ang matandang babaeng nasaksak sa paa ay namatay rin dahil sa matinding pagkawala ng dugo. Sa isang iglap, dalawang tao ang sunod-sunod na namatay. Muli na namang nanlulumo ang lahat. At ang round na ito ay malapit nang matapos. Kailangan na lamang ang huling tao, ang may kulot na buhok, upang makumpleto ang pagpili. Maaari na kayang makatakas sa panganib sa round na ito. Ang lalaking may kulot na buhok, pagkatapos marinig ang turn, kinuha ang pamalo at tumayo. Hindi nagdalawang isip na maghampas ng tatlong beses sa katawan ng lalaking may suot na kurbata. Kasama ang huling hampas, natapos na. At sa wakas ay nagkaroon ng maikling kaligtasan ang lahat. Ngunit sa oras na ito, hindi sila magtangkang maging pabaya dahil walang nakakaalam kung anong masamang panaginip ang naghihintay sa kanila. Isang balde ang dahan-daang itinulak papasok sa silid, at apat na dukhang tao ang nakaupo sa harap ng mesa. Susunod ay kakaharapin nila ang isang brutal na laro ng katatakutan. Makikita si Fu Hao na unang inilalagay sa harap ng bawat isa ng isang sobra. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na ang apat na sobra ay may apat na magkakaibang uri ng laro. Nakasulat doon ang larong kanilang nilalaro, at kapag nagsimula na ang laro, hindi na ito pwedeng itigil. Ngunit bago buksan ang sobra, maaari pa nilang piliing huminga ng malalim sa loob ng 2 minuto, o kaya'y buksan ang sobra para sa isang laro sa card. Ngunit kahit anong pagpipilian, kailangan nilang magdesisyon sa loob ng 30 segundo. Pagkatapos magsalita, iniutos ng mayaman sa lalaking nakasuot ng sombrero na simulan ang laro. Pagkatapos ng isang maikling pag-iisip, ang lalaking nakasuot ng sombrero ay nagpasyang buksan ang sobra, at sa loob ay isang card na may larawan ng paputok. Nung una, ang lalaking may sombrero ay hindi alam ang kahulugan nito. Ngunit nang ilabas ng katiwala ang paputok, siya ay tuluyang nanigas. Lumalabas na ang laro ay pagsabog ng paputok sa kanyang kamay. Agad, idinikit ng katiwala ang paputok sa kamay ng lalaking may sombrero gamit ang tape. Pagkatapos, itinutok naman ng isa pang tao ang baril sa kanya. Pinilit siyang mag-apoy ng fuses. Matapos ang pagsabog, ang lalaking may bigite at sombrero ay bumagsak sa lupa sa kanyang kinalalagyan. Nang lumapit ang tagapangalaga upang suriin, doon lang nila natuklasan na siya pala ay nagkaroon ng atake sa puso dahil sa pagkabigla, at ngayon ay wala ng buhay. Ang natitirang tatlong tao ay nanginginig sa takot sa eksenang iyon. Hindi inasahan ni Fao na magiging isang larong kamatayan ito, at pagkatapos ay inasikaso ang katawan ng lalaking may sombrero. Kaagad na inanunsyo ni Fu Hao na magpapatuloy ang laro, na may salamin ng lalaking may sombrero na nauna. Kaagad na naging sobrang tensyonado ang lalaki, dahil alam niyang hindi maganda ang kanyang kakayahan sa pag-hold ng hininga. Sa huli, Pinili pa rin niyang buksan ang sobre. At sa loob ng kanyang sobre, isang card na may larawan ng mata. Ngunit hindi pa siya nakakapagtanong ng kahulugan nito. Inilagay ni Kwan ang isang salamin sa harap niya. Ang kahulugan pala ng card ay ang pagpuputol niya mismo ng kanyang mga eyeball. Itinaas ng lalaki ang salamin. Ang dila niya ay parang, ngunit hindi niya kayang saktan ang sarili. Ngunit nang makita ang 30 segundong oras ay malapit nang matapos. Upang mapanatili ang buhay, ang huling lalaki ay nagkunwaring sumusuntok. Ang sakit na parang pinupunit ang puso ay nagdulot sa kanya ng hindi matitinag na sigaw. At susunod ay ang pagkakataon ni KG na nakatayo sa tabi ng lalaki. Bago pa makapagsalita ang mayamang tao at sabihing magdesisyon siya, tumayo na siya ng matatag, at lumapit sa pinaghandaan na tubig upang maghintay ng 2 minuto. Pagkatapos huminga ng malalim, ipinresko siya ng lalaki sa tubig. Ang tanawing ito ay labis na ikinakatakot ng huling babae na natira. Habang ang lalaki ay tahimik na sumusuporta kay KG. Papalad na magaling mag-hold ng breath si KG. Mabilis niyang naabot ang 1 minuto at 30 segundo. Ngunit ang huling 30 segundo ay ang pinakamahirap na bahagi. Halos hindi makahinga. Patuloy na pumapalag ang kanyang katawan. Nais niyang tumayo ngunit pinigilan siya ng tagapamahala, hindi makagalaw. Kamangha-mangha, salamat sa langit at lupa. Sa wakas, nalampasan na ni KG ang pagsubok ng hindi makahinga. Pumili siyang umupo muli sa kanyang pwesto. Doon siya nakahinga ng maluwag. At sa oras na iyon, sa mga manlalaro ng laro, isa na lang ang natirang babae. Nakita niyang naiirita si KG, kaya't nagpasya siyang buksan ang sobre. Ngunit ang ikinagulat niya, sa loob ng card ay may larawan ng isang show. Nagulat din ang mayamang tao nang makita ito. Dahil sa show, may nakalagay na numerong 4 na nangangahulugang kailangang huminga ang babae sa loob ng 4 na minuto upang matanggap ang hamon. Lubos ang pagkawalang pag-asa ng babae. Gusto na niyang wakasan ang sarili niyang buhay. Kung alam lang niya ang kahihinatnan, hindi na sana niya binuksan ang sobre. Ngunit huli na ang pagsisisi. Sa sitwasyong ito, ang tanging magagawa niya ay ang tumayo at pumunta sa tubig. Ngunit bago pa man siya makahinga, pinilit niyang ipasok ang ulo ng babae sa tubig. Ngunit ilang sandali lang, nagsimulang magkakampo ang babae at hindi tumigil. 2 minuto ay ang limitasyon para sa isang normal na tao. Paano pa kaya ang hamon ng babae ay 4 na minuto? Habang tinitingnan ang babaeng patuloy na kumikilos, natatakot si Casey na tinakpan ang kanyang tainga, at ang resulta ay ayon sa inaasahan. Higit sa isang minuto, hindi na gumagalaw ang katawan ng babae. Sa pagtatapos ng laro, dalawa na lang ang natirang buhay. Ngayon, nagdesisyon ang mayamang tao na maglaro ng malaking taya. Inutusan niya si Casey na umupo sa harap ng lalaking iyon. Tapos iniutos niyang dalhin ng tagapag-alaga ang isang pistola. Kung pumayag si Casey na barilin at patayin ang lalaking nasa harap, kung gayon ay doble ang makukuha mong premyo. Nang marinig niya ang patakaran, biglang nawala ng pag-asa si Casey. Nakita ang sitwasyon. Dali-daling inaliw ng lalaki si Casey. Sa halaga ng premyo ngayon, sapat na iyon para mabuhay silang maayos habang buhay. Hindi na kailangan pang magpatayan. Sarili.
Hindi napigilan ng mayamang lalaki ang pumalakpak sa desisyon ni Casey. Ang lalaki sa huli ay hindi pa rin nakaligtas sa kanyang kamatayan. Si Casey naman ang naging panghuli at nagwagi sa laro. Matapos matanggap ang isang malaking halaga ng pera mula sa mayamang lalaki, si Casey ay naging milyonaryo sa isang gabi. At dito nagtatapos ang pelikula.